Ayaw mo ng gusot, ayaw mo ng gulo, ayaw mo ng problema. Sikapin mo na kapag mag-aasawa ka, separate ka dapat sa magulang mo. Kung nagsisimula ka pa lang, wala namang problema tumira ka sa parents mo. Basta wag ka lang magtagal. Taon na kayo dyan, ilang dekada na kayo, nandiyan pa kayo eh. Nakakapit ka pa sa magulang mo eh. Nagkaanak ka na eh, nandiyan pa rin eh. Inaasa mo pa rin yung mga gastusin mo sa magulang mo, sa mga kapatid mo. Huwag ganon. Humingi ka ng tulong. Yung tamang tulong lang, huwag yung abusong tulong ang hinihingi mo eh. Yung halos lahat na lang, hinihingi mo sa magulang mo tsaka kapatid mo. Iwasan yung mga ganon. Kaya kailangan, so kung magsisimula ka, magpapamilya ka ngayon, isigurado mo muna. Ngayon, kung hindi ka naman ready at biglaan yung pangyayari at nakapag-asawa ka, sige, tumira ka sa parents mo. Pero wag mo lang tatagalan. O, mga ilang buwan lang. Kailangan, huwag aabutin ng taon. O. Tapos kung nagagalit sila, meron sila napapansin sa'yo, may nakikita sila sa inyo na mga hindi maganda, o sinisita ka, hayaan mo lang. Kasi nakitira ka eh. Huwag ka sasama ang loob, huwag magagalit, huwag ka magre-react, ha? Nakitira ka eh. Ngayon, tiisin mo yun ng ilang buwan, tapos lipat na kayo.